So yun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo, no, kung paano nga ba magpadala sa gogo xpress gamit ang gogo xpress app. Ayan, ngayong twenty twenty-five. So kung paano yun, simulan agad natin pagkatapos ng intro na to. Ayan, kapag ka na-open nyo na yung gogo xpress, ito ngayon yung lalabas. Ayan, kapag ka magpapadala kayo, click nyo lang yung standard delivery. Ayan, tapos ito ngayon yung lalabas. Sa may bandang taas, ayan, mapapansin nyo, meron na kaagad sender details. Andiyan na kaagad yung details ng magpapadala. Yung name, yung contact number, tapos yung address. Kasi kapag ka ikaw ay nag-sign up or nag-register sa gogo xpress app, ilalagay mo doon yung name, contact number mo, tapos yung address. Tapos yun na kaagad yung magiging default address dito sa app. Ayan, kapag ikaw yung magpapadala. Pero pwede nyo namang i-edit yan. Click nyo lang yan. Ayan, yung part ng sender details. Ayan, may nakalagay dyan, edit address. Ayan, so pwede nyo baguhin yung address, no? Kung sino ba yung magpapadala, kung sino ba yung sender. Ayan, pwede nyo ilagay yung street address, ayan, province, ayan, municipality, barangay, ayan, sender's name, tapos mobile number. Ayan, siguraduhin lang na tama yung mobile number na ilalagay mo. Kasi yan yung tatawagan ni gogo xpress Rider kapag kapipick upin niya na yung item doon sa seller o doon sa magpapadala. Ayan. So, dapat tama at kumpleto yung contact number. Ayan. Kapag okay na kayo dyan, pwede nyo na i-click yung save address. Ayan. Tapos, click nyo lang yung use this address sa baba. Ngayon, ang susunod naman, yung add recipient address. Ayan. Sa part na to, dito mo ilalagay ngayon yung details ng pagpapadalhan mo. Yung details ni receiver. Sa part ng street address, ayan. Sa part ng street address, sa part na to, nilalagay ko na kagad yung buong address ni receiver. Ayan, pwede naman yun. For example, ayan. Bale example lang yung address na yan para meron kayong idea. Bale sa part ng street address, dyan mo ilalagay yung complete address ni receiver. Ayan, kung kanino mo ipapadala. Tapos sa part ng province, ayan, click mo lang yung drop down sa gilid. Ayan, since Metro Manila naman yung pagpapadala natin, ayan, click lang natin yung Metro Manila. Ayan. Tapos, next is yung city municipality. Ayan. Tapos, hanapin lang natin yung Muntinlupa. Ayan.
So may mga drop down naman, no, na pamimilian. So kaya hindi ka mahihirapan na maghanap ng barangay or city kasi meron namang drop down. Ayan. Sa barangay, ayan, click lang natin ulit yung barangay. Hanapin lang natin yung barangay ni receiver. Ayan, so Alabang. Ayan. Bale example lang tong details na to, no, para meron kayong idea. Ayan. Ngayon, after ng barangay or district, nakalagay other location or details. Ayan. Landmark, ayan, or floor unit number. Ayan. Pwede kayong maglagay ng landmark dito. For example, ayan. Bale example lang yung landmark na yan, no, para meron kayong idea. Ayan. Maganda yan para madaling malocate ni Gogo Express Rider, no, yung location ni receiver kapag ipapadala niya na yung item. Ayan. After nun, yung recipient name. Ayan. For example, ayan. Mas maganda ilagay niyo yung buong pangalan ni receiver. Ayan. After ng recipient name, yung recipient's mobile number naman. Ayan. For example, ayan. Bale example lang yung recipient mobile number na yan para meron kayong idea. Dapat tama at kompleto rin yan kasi yan yung tatawagan ni Gogo Express Rider kapag kay papadala niya na yung item sa receiver. So dapat tama at kompleto yan. So double check nyo lang yung details. Tapos may bandang baba na mababasa nyo, book now to get the following schedules. Ayan, kapag kabinook nyo ngayong araw, makikita nyo na agad yung estimated pick-up date. Ayan, kapag nag-book ako ngayon, ang pick-up niya is February twenty-two. Ayan. Tapos yung estimated delivery date naman is February twenty-four. Ayan. Tapos sa may bandang baba, no, makikita nyo na rin yung estimated na shipping fee. Ayan, na eighty pesos. So from Makati to Alabang, eighty pesos yung babayaran. Ayan, kapag okay na kayo, pwede nyo na i-click yung Save Recipient Details sa baba. Ayan, sa may part ng item name, lalagay nyo lang dyan kung ano ba ipapadala nyo. For example, ayan, laruan or toys. Ayan. After nun, yung pouch na gagamitin nyo. So, select pouch size. Ayan. Makikita nyo yung small pouch, andyan na rin yung sukat, tapos yung maximum weight na pwede doon sa pouch na yon. For example, sa small pouch, ayan, ang maximum weight niya is three kilograms. Ayan, sa medium, five kilograms. Ayan, sa large, ten kilograms. So, meron tayo ditong max weight na six kilograms kapag ka box. Ayan. Oversize naman is twenty kilograms. Ayan. So makikita nyo na yung sukat. Ayan, yung size ng pouch, tapos size ng box. Tapos sa may bandang gitna, makikita nyo, mababasa nyo, a rider will provide you a printed waybill and your selected pouch or box on pickup.
Ayan. For oversize, kindly use your own packaging not exceeding one meter in diameter. So, ibig sabihin kapag dumating na si Gogo Express Rider, meron na siyang daladalang printed na waybill. So, kahit wala kayong printer ng waybill, no, merong ipoprovide si rider na waybill. Ayan. So, hindi nyo na kailangan pang magpa-print kasi ipoprovide na yon ng Gogo Express Rider. Ayan. Ayan. Sa mga susunod na araw, no, yung cash on delivery naman yung gagawin natin. So, hindi muna natin i-click yung cash on delivery. Tapos, sa may part ng item protection, ayan, naka-free naman, no, protected up to five hundred pesos. Ayan. So, as is lang yan. Ngayon, kapag ka nakapili na kayo ng pouch, ayan, nalagay nyo na yung details. Ayan, pwede nyo na i-click yung save items details sa baba. Ayan. Ngayon, nakapaglagay na kayo ng details ni sender, tsaka details ni recipient, pati yung details ng item. Ayan, sa may bandang gitna, makikita nyo, pick up or drop off option. Ayan. So, may nakalagay dyan, rider pick up or drop off. Ayan. So, sa part na to, no, sa example natin, rider pick up yung gagawin natin para mas convenient. Ibig sabihin, si mismong Gogo Express rider na yung pupunta sa mismong bahay nyo para pick upin yung item. Ayan. Tapos, makikita nyo na rin yung details. Ayan, yung item details. Ayan. Tapos, makikita nyo sa may bandang baba yung payment details. Ayan. Pag-click nyo yung cash paid by receiver, ayan, click nyo lang yan. Ayan, ito ngayon yung lalabas. Ngayon, pipili kayo ngayon kung sino bang magbabayad ng shipping fee. Pwedeng si seller or pwedeng si receiver. Nakalagay dyan, no, kapag ka I will shoulder fees, ibig sabihin, si seller yung magbabayad ng shipping fee. Kapag click mo yung receiver pays for fees, si receiver yung magbabayad ng shipping fee. Ayan. Ibig sabihin nun, kapag click yung receiver pays for fees, automatic na na cash on delivery siya. Ayan. So sa part na to, si seller yung magbabayad ng shipping fee, yung magpapadala, hindi si receiver. Ayan. Sa susunod ng mga tutorial, ituturo ko naman sa inyo kapag ka si receiver yung magbabayad ng shipping fee. Ayan. At saka kapag ka C O D. So sa part na to, click lang natin yung I will shoulder fees. Ayan. Pag click nyo yung I will shoulder fees, ayan, ibig sabihin si seller yung magbabayad ng shipping fee or si sender. Ayan. Makikita nyo sa part ng payment options, nakalagay dyan, cash on pickup, GCash, scan Q R, GCash, wallet. Ayan, kapag ka cash on pickup, ibig sabihin kapag ka dumating si Gogo Express Rider sa pickup location, magbabayad kayo ng cash. No, doon nyo ibabayad sa rider mismo. Cash mismo yung babayad nyo. Ayan. At pwede mo rin siyang bayaran via GCash, scan Q R, or GCash wallet. Ayan. Sa part na to, no, meron naman tayong cash on hand. Kaya ang gagawin natin, cash on pickup yung i-click natin. Ibig sabihin, uh, actual cash yung ibibigay natin sa rider ng Gogo Express kapag ka dumating siya. Ayan. Para doon sa shipping fee. Ayan.
Makikita nyo naman yung babayaran nyo, no, na shipping fee. Sa baba, ayan, eighty pesos. Nakalagay dyan, pay eighty pesos when the rider picks up your item. Ayan, kapag okay na kayo dyan, pwede nyo na i-click yung confirm. Ayan. Ngayon, kapag kasi sender yung magbabayad ng shipping fee, ayan, makikita nyo sa may part ng fees and breakdown, no payment to be collected from receiver. Ayan, ibig sabihin, walang babayaran yung receiver. Kasi nga, yung shipping fee, babayaran na ni sender. Ayan, kasi nga sa example na to, si sender yung magbabayad ng shipping fee. Ayan. Ngayon, sa may bandang baba, makikita nyo na kagad yung amount to pay na eighty pesos. Ibig sabihin, yan yung shipping fee na babayaran nyo. Ayan. Kapag okay na kayo dyan, pwede nyo na i-click yung book now. Ayan. Pag-click nyo yung book now, ito na ngayon yung lalabas. Pick up options. Ayan. Nakalagay dyan yung mga available na dates kung kailan ba pwedeng pick upin yung item nyo. Ayan. Nakalagay dyan, tomorrow, February twenty-two. Ayan. Or pwede namang Feb, Feb twenty-four, twenty-five, twenty-six, or twenty-seven. Ayan. May option kayo, no? Ayan. Kung kailan nyo ba gustong pick upin ni Gogo Express Rider yung item na ipapadala nyo. Ayan. Sa example na to, bukas. Ayan. So, click lang natin yung Feb twenty-two. Ayan. Tapos, click nyo lang yung book now. Ayan. Ngayon, kapag ka-click nyo yung book now, ito ngayon yung lalabas. Your booking is successful. Ibig sabihin, nakapag-book na tayo gamit ang Gogo Express app. Ayan. So, ibig sabihin, nakapag-book na tayo ng delivery. Hihintayin na lang natin na dumating yung Gogo Express Rider para pick upin yung item sa mismong location natin. Ayan. Makikita nyo na rin yung tracking number. Ayan, yung estimated pick-up date. Ayan. Tapos, yung estimated delivery date. Ayan. So, ayun guys, to, bali ganun lang kadali mag-book ng delivery or ganun lang kadali magpa-ship gamit ang Gogo Express app. So ayun guys, after nun, no, kapag ka nakapag-book na kayo gamit ang Gogo Express, hihintayin nyo na lang na dumating yung rider ng Gogo Express sa pick-up location. Ayan, at pagdating nun, meron na silang daladalang waybill sticker na ididikit doon sa parcel na ipapadala mo. Ayan, mas maganda na yung item nyo, no, may nakalagay na pangalan nyo, contact number, tapos address. Or pangalan din ni receiver, contact number ni receiver, at address ni receiver. Para sure na hindi mamamali ng dikit si Gogo Express Rider kapag kinuha niya na yung item nyo. Kasi minsan walang dalang pouch si Gogo Express kapag dumating doon sa pickup location. At kapag ka nabigay nyo na yung item nyo sa Gogo Express Rider, ayan, pwede nyo na rin bayaran yung shipping fee. Ayan, kung nag-book kayo tapos si sender yung magbabayad ng shipping fee, ayan, isasabay nyo yun sa pagbigay nyo ng item, yung pagbabayad ng shipping fee. Ayan, ang maganda rin kay Gogo Express, no, merong notification via text message, ayan, doon sa transaction nyo. Ayan, tapos pwede mo rin matrack yung transaction via Gogo Express app.
Tapos makaka-receive ka rin ng notification via text message galing Gogo Express na naipadala na yung item mo kay receiver. So ayun guys, no, bali ganun lang kadali magpadala sa Gogo Express gamit ang Gogo Express app ngayong twenty twenty-five. So ayun guys, no, sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to. At sana supportan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So dito lang muna, ingat kayo palagi and peace out.